Humanda na para sa Haka Haka Dance ng New Zealand Tall Blacks live dito sa Pilipinas. Makakaharap ng Gilas Pilipinas ang mga Kiwis ng New Zealand sa darating na November 21 dito sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Ito ay para sa FIBA Asia Cup qualifying round. Ngayong araw nga ay inilabas na ng New Zealand Tall Blacks ang kanilang Final 13 na lalaban kontra sa ating national team. Karamihan nga dito ay naglaro noong FIBA Olympic Qualifying Tournament. Tulad ng Gilas Pilipinas na ginulat ang number 6 FIBA World Ranking na bansang Latvia, dinurog din ng New Zealand ang European team na Croatia sa kanilang OQT matchup sa score na 90-86. Huling nakalaban ng Gilas Pilipinas ang New Zealand ay noon pang 2022 FIBA Asia Cup kung saan tinambakan sila ng Tall Blacks 92-75. Simula noong pinagsama ang FIBA Asia at FIBA Oceania noong 2016, never pang nanalo ang ating national team sa mga taga-South. Nag-average nga ng 24 points lead ang bawat panalo ng New Zealand sa kanilang apat na beses na paghaharap. Sa madaling salita, lagi tayo tiyatambakan. Sa darating na November 21, ito ang magiging lineup ng New Zealand Tall Blacks.
Kapansin-pansin na wala sa lineup ang ilan sa mga familiar names tulad nila Dan Fotu at Ethan Rusbatch na minsang naglaro sa Converge FiberXers. Wala din ang kanilang top scorer noong FIBA Olympic Qualifying Tournament na si Shea Eli dahil may iniinda itong injury. Mapapalaban naman ang ating mga big man sa tatlong naglalakihang players ng New Zealand. Ang pinakamatangkad nga dito ay si Tyrell Harrison na may taas na 7 foot na naglalaro sa Brisbane Bullets sa National Basketball League sa Australia. Bukod kay Tyrell Harrison, players to watch din si Tom Vodanovich na minsan naglaro sa Converge FiberXers at si Corey Webster na madalas nakakaharap ng Pilipinas. Asahan natin na mahirapan si Kai Sotto sa mga players ng New Zealand, lalo't karamihan sa mga ito ay pamilyar na kay Sotto dahil minsan na niyang nakaharap ang mga ito nung naglalaro pa siya sa Australia, NBL, suot ang Adelaide 36ers jersey. Umaasa na mag-iba na ang resulta ng laro sa napipintong paghaharap ng dalawang team matapos ang magandang performance ng ating national team sa nakaraang Asian Games at Olympic Qualifying Tournament, kasama pa ang pagbabago ng coaching staffs. At kung stats naman ang pag-uusapan noong nakaraang window, lamang na lamang ang Pilipinas sa lahat ng kategorya. Pero hindi rin papayag ang head coach ng New Zealand na si Jude Flavell dahil may bali-balitang kapag hindi maganda ang naging performance ng Tall Blacks ay posibleng palitan siya at bumalik ang dating national team coach at minsan nagdala sa kanila sa semifinal round noong 2001 FIBA World Cup. Yan ay walang iba kundi si Ateneo Blue Eagles head coach Tab Baldwin. Ano sa tingin niyo mga kabola? Kaya bang talunin ng Gilas Pilipinas ang FIBA World Rank number 22 New Zealand dito sa ating teritoryo?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.